So yan, magandang magandang Tuesday morning sa lahat. Pero medyo makulimlim. Ayan, makulimlim ang ating panahon, mga ma'am and sir. So, kakatapos lang namin mag-almusal. Ayan, ay mag-asawa. Kami lang nandito. Nasa eskwelahan yung tatlo. So, may pasok na. So, tapos na ang bakasyon. So, pasok na sila. So, ayun, pasok na sila. Tapos na ang kanilang bakasyon, ang kanilang pasok, bakasyon. So, next week ay bakasyon na ulit nila dahil susunod na mga araw ay Christmas party na po ng mga bata. Dahil malapit magpapasko na, ilang araw na lang, magpapasko na. So, 15 days before Christmas na po tayo. So, 15 araw na lang bago magpasko. So, ayan, katatapos na namin malengke at kumain ng almusal. At namili ng paninda at pang-ulam, ng ulam. So, ulam namin sa pesang tilapia at prito para sa tatlo. At ayan ang ating nabili sa Angono. Ayan, bumili siya ng cream bread. Ayan. Cream bread mula sa Baker's Fair para sa tatlo. Almusal nila. Merienda. Almusal at merienda. At sa amin naman ay ang ayan, sugar-free wheat bread na galing sa Baker's Fair. So, ma'am and sir sa Baker's Fair, baka naman. Baka naman po, ma'am and sir sa Baker's Fair. Baka naman. At ang ating pinakamasarap na Jenny's Chicharon. Ayan. Ayan. Pinakamasarap na Jenny's Chicharon. So, dinadala ko sa office yan para ibenta. No? So, ma'am and sir, sa Jenny's Chicharon, mga ma'am and sir, baka naman po, mga ma'am and sir, sa Jenny's Chicharon. At ang ating chip charap din, ang chip charap, ayan. Ayan, binili namin sa Angono, bayan ng Angono sa may palengke. So, ayan. Ito medyo ano siya, hindi siya, medyo hindi siya ganun kaanghang, medyo spicy, hindi pa rin hindi ganun kaanghang. So, dalawang flavor to. Isa nito, at isa nung ating regular. Ito yung regular ng chipcharon natin. So, ayan ang regular. At ito yung medyo ano, spicy. Hindi siya, parang hindi siya ganun kaanghang. Slight lang. Hindi mo mararamdaman yung anghang niya. At yung ating fish cracker. Ayan, nasa ilalim kasi siya. So, ayan.
Ayan ang ating ilalim. Ayan, o. Ayan ang ating fish cracker sa ilalim. Ayan, isang pack. Ayan. Ayan ang ating spicy fish cracker. Ayan ang ating Genesis Chicharon. So, sa Genesis Chicharon, baka naman po, ma'am and sir. No? Baka naman po. Baka naman po. So, ayan ang ating mga pinamili sa Angono, sa bayan ng Angono, at yung ating ulam ngayon na pesang tilapia. So, baka hindi ko siya mai-ano dahil mahaba, masyadong mahaba. So, mamaya na lang kasi mamaya naman, mamaya hapon, eh, tayo maglalaba. So, ayan. So, ngayon, eh, siguro for the whole month ng December, eh, wala muna ako, hindi muna ako makakapag, siguro baka tuwing off ko na lang ako makakapag-exercise. So, 2 days, every 2 days na lang ako makakapag-exercise. Monday, Tuesday. So, yun ang araw ng aking exercise na lang malamang. Dahil nga, pang-umaga na ang pasok ko sa opisina, sa trabaho. So, yun. Sa Monday and Tuesday na lang ako makakapag-exercise. Yun na yung oras. Yun na lang yung araw na makakapag-exercise ako. Kasi nga, pang-umaga na ako. For this month, for this month ng December. So, January, hindi ko pa alam kung ano yung mangyayari sa trabaho. Kung magkakaroon ulit ng palit ng oras. So, sana magkaroon ulit ng palit ng oras <clears throat> ng Monday, Tuesday, eh, ng January. So, ayan. So, ayun, mga moments, mamaya na lang ulit pag naglaba at malamang magbabalot din kami mamaya ng spicy fish cracker kasi bukas, eh, may pasok na ako bukas na umaga para madala ko na yung paninda. So, <clears throat> ayan. So, ayan, mamayang hapon na lang mga mami sir, mga idol, mga mami sir, mamayang hapon na lang ulit pag naglaba ako. Agahan ko na lang yung paglalaba para makatapos na maaga. So, mamayang hapon na lang. Peace out.